Lagi natatakot si nanay na maging pabigat. Mula nung pumanaw si tatay, naging napakatatag si nanay. Pero ngayong tumatanda na siya, ayaw
Save your eyes from your tears when everything's
Lumaki na. Nagka-ideya ka na ba kung gaano kahirap kumita ng pera? Ang mga magulang ay laging mahal tayo ng walang kahit anong kondisyon. Gaano na ba katagal mula nang huling bigyan mo ang iyong mga magulang ng regalo? Bumabagal sila, masakit ang katawan, ngunit patuloy silang ngumingiti at nagsasabi, "Ayos lang ako, wala namang problema si tatay," dahil ayaw nilang maging pabigat. Magkano pa bang oras ang mayroon ka upang magmahal? At patuloy pa rin bang magdadalawang isip? Palagi akong abala, laging abala sa trabaho, nagdadala ng ngiti sa iba. Hanggang sa isang araw, napansin kong bumabagal ang kilos ni nanay. Pagkatapos magluto, kailangan niyang umupo. Patuloy niyang sinasabi, "Ayos lang ako." Ngunit alam ko, itinatago lang niya ang totoo. Kaya't sinubukan kong hanapin ang lahat ng paraan at pinili ko ang Red Shark, isang maliit na kapsula ng gatas. Ngunit kayang inumin ni nanay, komportable, hindi tulad ng gamot. Pagkalipas ng ilang panahon, nagsimula siyang gustong pumunta sa supermarket, kayang tumayo ng mas matagal sa kusina. At may ngiti siyang nagsabi, "Gusto mo bang ipagluto kita ng french fries?" Doon ko napagtanto, ang ngiti ni nanay ay ang bagay na nais kong panatilihin hangga't maaari.
Lagi natatakot si nanay na maging pabigat. Mula nung pumanaw si tatay, naging napakatatag si nanay. Pero ngayong tumatanda na siya, ayaw niyang maiwan. Dahil sa Red Shark, mas naging malakas ang aking katawan. Masaya akong makasama ang pamilya. Nakakasayaw pa ako, nakakapagluto buong araw. Hindi ko akalain na sa edad kong ito, maaari ko pa ring maranasan ang bawat masayang sandali kasama ang mga mahal ko sa buhay.